Rise and Shine, Patrick, muling nananawagan ng L T F R B sa mga jeepney drivers at operators na magpa-consolidate na bago mag-April thirty bilang bahagi ng P U V Modernization Program ng pamahalaan. Nakapag-consolidate na o umanib na sa kooperatiba ang ilang mga tsuper. Ito ay para raw hindi matengga ang kanilang hanap buhay.
Nakapag-consolidate na eh. Okay naman para makabiyahe.
Eh, para tuloy-tuloy daw ang biyahe, ma'am. Walang problema. Oh.
Ang April thirty deadline ay ang three-month extension na ibinigay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa mga hindi pa nakakapag-consolidate. Ayon kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, hindi na papayagang pumasada ang mga hindi consolidated na public utility vehicle pagsapit ng May one. Layon ng consolidation process na maipasok ang P U V sa korporasyon o kooperatiba. Nais ang programa na mapalitan na ang mga traditional jeepneys ng moderno at eco-friendly na bersyon ng jeep. Bukod sa consolidation, dumagdag pa sa iisipin ng mga motorista ang oil price hike ngayong araw. Mahigit piso ang itinaas ng produktong petrolyo. Piso at sampung sentimo kada litro ang itinaas ang presyo ng gasolina. Piso at limampu't limang sentimo naman ang dagdag sa kada litro ng diesel. Habang piso at apatnapung sentimo naman sa kerosene. Epekto pa rin ito ng tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia at geopolitical tension sa Middle East. Ayon kay Guadiz, handang magbigay ng karagdagang fuel subsidy ang L T F R B para sa P U V at tricycle drivers. Maglalabas ang pondo para sa subsidy kapag papalo na sa eighty dollars per barrel ang presyo ng krudo sa Dubai. Mula ito sa General Appropriations Act na naglalaan ng two point five billion pesos financial assistance at fuel subsidies. Ayon sa L T F R B, qualified ang mga operators ng Modernized Public Utility Vehicle ng ten thousand fuel subsidy at six thousand five hundred naman para sa mga traditional jeepney. Balik sa iyo, Patrick.
Maraming salamat, Bel Custodio.